So, ayan na naman kami.
Hi, Ate Juby! How are you?
<laughs> Magsisimula na naman kami ngayon.
Hello?
Bablog na naman ako yung gabi namin. Gagala <laughs> na naman. Ay, ayan, so, yan yung mga kasama ko. Ngayon naman, nakapuyod ako para maiba naman. Baka sabihin nyo kasi pare-pareho. Pare-pareho. Iba lang yung damit pala.
Tres Marias.
Yes. So, pumuyod tayo para medyo malinis.
Always together. Since New Year.
Char.
Alam mo, may mga video yan pero hindi yan nagsesend.
Ay, hindi ko ba nasend? Eh, hello din kayo. Hello kayo.
Kahit yung picture nga natin kagabi, wala siyang sinend.
Hayaan mo na. Sa kanya na lang.
Hindi kasi ako nag-upload.
Huwag ka, nagdi-delete yan.
<laughs>
Sa kanya na. Mamaya ma-overload, block mo lahat.
Hindi yan ma-overload.
Delete lahat.
Hello po.
Delete lahat. Salon lang tsaka Turkish restaurant na ngayon.
So, ayan, si Ate Juby na maganda, na may bulaklak sa kanyang buhok.
Thank you. Red Rose.
Tapos, yun naman si Ate Jen, simple lang yan, pero kinikilig lagi ang <laughs> joke.
Ashush! <laughs> Char!
<laughs> Wala pala siyang jowa, akala ko kasi meron. Ay, yun.
Uy, kilig lang ako sa mga pinapanood ko, uy. Char.
So, andito kami, may nakita akong bata na cute.
Charing.
<laughs> Eto, oh.
Kumakain ng shawarma.
Hindi ko ba alam, ito yung batang cute. <laughs>
Yan, andun sa Kiang, kumakain ng shawarma.
So, yun na nga. Nag-aantay, gutom na ako, Ate Jen. Ikaw, gutom ka na ba?
Kanina pa, sumasakit na
Oh, ikaw, gutom ka
Yung
yung tiyan.
na?
tiyan ko tumutunog na.
Oo. Ayan, mga gutom na kami dito.
Ako sumasakit na yung tiyan ko.
So, andito nga kami sa ano. Diyan na naman, syempre, mga tambay dito to.
Wala pa. Hindi pa siya.
So, dahil gutom kami, dumating yung aming salad.
Lami.
Oh, this is my sister.
Sabi niya sa akin, you're still young and beautiful.
<laughs>
Oh, <laughs> Simo.
Mali yung pinag-ano niya. Dapat ano-ano sila. Oh, narinig nyo?
So, ayan.
Akin na.
Pinagbitbit talaga ako ni Ate Juby ng ganyan. <laughs> Porket maganda siya, char. <laughs> Ayan o. Oh. Kita nyo yan, nagbitbit ako. <laughs> Grabe ba to? Oh.
Coming down.
Anong sabi mo? Sabi ni Ate Juby, yung baby daw niya sa tiyan niya, kambal. Pag lumabas, may buhok na, may boyfriend pa, sangka pa, di ba?
May buhok na. May boyfriend pa.
Lupit! Lupit talaga.
Kangipin pa kaagad. <laughs>
Ken, sayawin mo nga, Ate Juby.
Ano yan? Huwag dito sa daan, nakakahiya.
<laughs>
Tularin mo si Joylyn. <laughs> Malala mo si Joylyn yung video niya.
Oo, puro kalokohan din yun.
Buti kung madilim. Yung liwanag.
Naubo ako. Maliwanag ba?
Oo, maliwanag oh. Kung sa madilim, oh.
Aba, plano din yan sumayaw. <laughs> Di ko alam.
Ah, sa birthday mo, sayawan tayo doon.
Wa? Aba? Magdala ka ng ano?